Day 1.
Nasa Sunday in November.
Grabe ka naman. Oo naman si ate kasi.
Taga saan kayo?
Well, sa Pilipinas iba-iba. May taga Zamboanga, may taga Cebu, Manila, Dipolog, pero sa London kami galing.
Dipolog.
Kayo, te?
Sa Ilocos Province ko.
Oy, Ilocano.
Ito.
Ilocano ka nga, gayam. Ilocano ako ma.
Valencia.
But at least hindi dito sa Malaga, te.
Sa Malaga, Madrid.
Hindi naman. Meron part na may na-damage din dito, kaya lang hindi kagaya sa Valencia.
Tagal na kayo dito, te?
Happy hour niyo, te?
12 to 1.
Teka, teka, kuhanan muna kita habang naglalakad ka. <laughs> Sige, pass me by.
Hi.
Hi. Thanks for inviting, Mayora.
<laughs> Walang problema. Anytime. Welcome ka dito sa mansion ko.
<laughs>
Walang ano, walang mga.
Hi guys.
Pangit ng posing.
Ha?
Sabi niya, picture, picture tayo, gumana ng picture.
So,
Eto kami ngayon. Nagbe-bitch ka na kami.
Oh, tapos
Mga bitches, because I'm very ambitious. I try to be a better bitch every day.
<laughs>
Oh, kasi ambitious eh.
Bitches.
Okay. Ano?
Ano ba maganda dito? Sa pool, okay lang dito. Okay lang dito.
Happy tayo, no?
<laughs> Scripted pa.
Sige.
Diba? Alam
Saan na kayo? Punta na kayo dito.
Parang TikTok.
Hi.
Ano yung TikTok mo?
Punta.
Ano?
Oo, na.
Ano?
Ay, yung kinanta niyo.
Ah, yung meet me at the apata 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 apata.
Oh, ayun, send mo na.
Asa na kayo? Andito na kami. Punta na kayo here. Because the water is ano daw, Lan?
Looking warm.
Looking warm. Hindi look warm. It looking warm. <laughs> Punta na kayo dito with your swimming cozies, okay?
Yeah, ako tinan mo, naliligo.
Oh, naliligo siya. Oh, tabo na lang yung kulang. <laughs>
Meron? Ah, meron ako sa baba. Ganda, no? Ah. Gibraltar. Asan yung
Hi.
Hi.
Nandito po kami sa Estepona.
Estepona.
Iba yung sa Wish. Asan ba yung
A Playa de Estepona.
Tingnan mo yung mga yun na kumakain. Sana kung dito tayo kumain. Di bali pagbalik.
Oh.
Naloko.
Babalik kami. Ang ganda. Sarado kasi kanina.
Oo.
Sarado kanina. Aga natin.
Mm.
Ang aga namin kasi. 7 o'clock pa lang, nandito na kami.
<laughs>
Eh, ang open pala, ang opening. Ano bang oras ng opening?
Alas 7.
Alas 7. <laughs>
Han? What time do you set up?
Good morning, neighborhood. <laughs> Neighborhood. <laughs> Wow, neighborhood talaga ha. <laughs> At home. <laughs>
Siyempre.
This is your neighborhood. Wow.
Morning.
<laughs> Morning. Si Lolo nga, ang aga-aga doon sa baba.
Si Lola, akay-akay na nga siya ng anak niya.
Mm.
Baka natulog siguro yun.
Good morning po. Mag-start na po ba akong maglinis?
Mamaya na lo.
Papundo, ihanda ang submarine.
Ay,
Mamaya na, papundo ha.
medyo papainitin ko muna yung makina. Baka hindi marunong lumangoy yung submarine na yun. <laughs>
Ano, kumusta ang dagat natin ngayon?
Banayad.
Kalmado, kalmado.
Banayad.
Banayad.
Yes.
Pino ba, pino?
Pinong-pino.
Pino. Hindi siya malamig, no?
Not really.
Ang sarap.
Ganda naman ang neighborhood mo, madam.
Bumas ka sa yung mga
Oo nga.
Napakaganda. Kasing ganda. Ng umaga.
Mm.
Ang bango pa ng
Parang masarap ang dinner natin ngayon.
Yeah.
Hmm?
So cheesy.
Ano tayo? Anong bansa ng dinner natin? Pasta.
Lido.
Hmm?
Lido.
Italian.
Italian Lido.
Wala ba silang announcement kailan tayo magkaka-wifi?
Sarap ng meat. Wala eh.
Pero wala ba?
Wala.
Pwede ba tumawag sa reception?
Pwede natin tanungin kung kailan.
Tinitingnan ko yung relasyon eh. Dito ako maraming
<laughs>
Maraming happy.
Marami kung saan marami.
Ito ako ah. Yun
Sige, dyan ka.
Breakfast? Ah, ano to?
Breakfast. Pag
Morning, bossing.
Happy birthday.
<laughs> 11-11 day.
Singles Day.
Ha?
Forever.
Ikaw nag-ano na, no? Nagmugna, no?
Hindi, mga students from
From?
Guangzhou ba? No, basta university in China.
Ang alin?
They decided to celebrate November 11 as Singles Day as a joke. Pero ngayon, Pops, as in, nag-blow up sa China. Yung Singles Day nila, ngayon, 11/11, parang ano, parang Thanksgiving. Pag nag-shopping ka online.
Morning!
Hi.
Anong
Shopping online. Yan.
Ay, tostado yan.
Pwede kayo Si Michael Bublé.
Kasi kasalanan ni Michael Bublé yan.
Ano yung salad na sinasabi niya?
Breakfast in
Pwede naman.
Okay lang? Oo nga, masarap, masarap yung
Kaya
Mm.
Ang wala ka ng unang panahon sa
Yung pala ba ito, ham?
Ham and cheese. Ano ba yung may bago na invest mo?
Ano?
Hindi bago. Bago na.
Ang 29 na naman.
Qatar Air. Yung airport ng Qatar. Kasi home base ng ano
Ano?
Yung airport ng Qatar.
Kasi meron silang inano ng news noon sa Al Jazeera sa Sky. Meron din sinabi sa Sky, pero sinabi sa Al Jazeera.
Both targeted many civilians killed. What more details are emerging around these latest attacks?
Pati BBC.
Hindi nila takot din eh.
Diyan ko una nakita si Veronica.
Veronica.
Hindi ko siya nakita no.
Dati siya sa ABS.
Sa World News.
World News.
Yung 10 o'clock na news. So, ano na ka doon, mga 2 years?
Cable.
Pero akala ko doon sa kanya, akala ko Thai.
Pero alam mo kasi Pedrosa yung apelyido.
Pero yung mukha, sabi ko, bakit parang Thai?
Tapos yung accent pa, British.
Sobrang British. Kaya nga, ano.
Hindi matapos-tapos yung
Kailangan nilang, kailangan i-pressure kasi. Hindi, nakakainis kasi sumawsaw pa yung Lebanon. Pero I suppose, kailangan din nilang tulungan yung
Andun si Manuel, oh.
Parang si ano, si Michel Lhuillier.
<laughs> Andun si Manuel, oh.
Kaya, Michel Lhuillier, Is that you?
Kuya.
Approximately, apa alla barrera.